Good morning mga katoy. So yun, tatry na natin dito mga toy yung BSF ni Boss Winchester Frog and Fish mga toy, no? Binili natin kagabi. So tara mga toy, good morning. At today is Sunday. Ayan mga toy, kung gusto niyo mag-avail nito mga toy, no? 70 pesos lang ito mga toy, yung per tub. Sa ngayon mga toy, kay Boss Win. Kasi marami siyang stock. Pero ang regular presyo nito mga toy ay 100 piso. Yan. Tara mga toy. Dalawang pamiwas yung gagamitin natin mga toy. Okay. Bata TV, yon. Shout out po sa inyong lahat mga toy, sa mga silent viewers natin. Thank you, thank you so much. Guadalupe fishing spot tayo. Yan, maagang maaga tayo mga toy. Ito na mga toy. Tara, dalawang pamiwas gagamitin natin. Wala ko, kinagat na kagad. Uy! <laughs> Mukhang effective, Boss Wayne, ha? Ito na, Boss Wayne. Oo, yun ang Boss Wayne. Mukhang effective nga mga toy. Ano to? Oh, tilapia nga. <laughs> Tilapia, kuya. Yan, si shoutout nga pala kay Kuya ano, Perdi. Uy, maagang pamasko to mga toy. Uy, BSF nga mga toy. Positive, Boss Wayne. Yun, kabiwas, tara na. Yan oh, first cuts tayo, BSF mga toy. Oh, oh, di ba mga toy? Napaka-effective na to mga toy. Thank you, Lord. Napaka-effective dito mga toy sa Pasig River, no? Tapos Wonder Ilog, Laguna Lake. Yan, shoutout nga po sa mga Landayan Anglers, no? Yan, mga Tisoy Anglers, big love shoutout. Grabe, napakaganda mga toy. Papaya Anglers, mga grupo ni Boss Marlon Yambao. Ingat kayo mga toy. Ano sila sa Talim Island ngayon. Ito na naman mga toy. Uy, hindi naabot.